Hello!
So?
Yun po.
Yun po.
<laughs> Ano ba sa ano itong niluto mo?
Ah, sinigang na buto-buto.
Ayan, may sinigang buto-buto.
Ito po ay pritong ano, bangus,
Bangus.
Yan po, marinate.
boneless.
Um, boneless po ito. Marinated po siya sa suka, bawang, at saka po asin. Marinate nyo na po at least mga three hours po. Pagka marinate nyo, lagay nyo lang po sa rep, i-chill nyo po. So okay lang po siya. Masisip-sip na po siya.
Then this is neck.
Fried chicken neck.
Chicken neck po siya. Chicken neck na regular po na may breadings. Tapos meron po tayo rito uh,
Buffalo wings.
Spicy.
spicy Korean uh, chicken neck.
Oo.
So meron po siyang, meron din ho yung breadings. Tapos uh, ginamitan lang ho namin ito.
Hinalamusan.
Ginamitan ho namin ito.
Chili paste.
Itong chili paste, Korean chili paste na ito. Yan po. Ah, uh, tap, ang paggawa nyo niyan, pagka prito, may breadings, yung regular po, yung ala, ala Jollibee, eh, maglagay lang ako ng ano, tubig do sa, sa pan. Tapos lagay nyo lang ako, mga dalawang kutsara ho siguro, pwede na yon. Lalapot ho yun, lagay nyo ho yun kung ano yung gusto nyo ilagay doon, ano gusto nyo maging spicy. Nani, kasi halo nyo lang yan, kakapit na ho siya.
Yes.
So masarap po ang lasa niya, subukan nyo po. Lagi mo namin na itatry.
At sinigang.
So, hmm, tapos sinigang, oh, sinigang ng buto-buto. So bago tayo magkain, <laughs> magmukbang, magkain, kumain, eh, pray muna
Magkain. <laughs>
Pray muna.
tayo. Ama, maraming maraming salamat po. Muli po ay magkakasama po kami sa isang hapagkainan. Sama-sama po kami kakain pamilya sa napakasarap na pagkain pinagkaloob niyo po sa amin ngayong araw na ito. At maraming maraming salamat din po sa mga viewers namin na magpatuloy po nanonood po sa amin at walang sawang sumusubaybay lagi po sa mukbang at salo-salo po namin lahat. Maraming maraming salamat po, Ama. Uh, sana po maging po sila ay may makain po sa araw-araw sa kanilang pagkainan. Gayun din po mga O F W, mga pamilya po nila sa Pilipinas. Sana po lagi po may makain sa araw-araw at sa mga may sakit po, sana po mapagaling na po sila. Maraming maraming salamat po, Ama. Ito po sa dalangin ko sa inyong buktong anak sa oras na namin tagapagligtas. Amen. Yan po.
Amen.
Amen.
So, hinihingal ako doon ah. Ang, ang init po kasi talaga ngayon. Sobrang init. Yung pong ano, sipon ubo talaga. Nagkakasakit po kami kasi nga ho, yung ano, ano ba tawag dito, Anibes?
Yung panahon.
Uulan, di ba? Ang lamig ko ngayon, ano, sobrang init naman.
Bear na, tapos ganto pa.
Oo nga eh. So, sige. Anuhan muna natin sila. Itong mga so, gulay po, oh. Sa sinigang.
Gulay.
So, medyo balance po tayo ngayon, ho. Kasi meron po tayong gulay, may sabaw tayo.
Balance.
Meron po tayong uh, isda, meron po tayong chicken na prito, yun. Sobrang lambot po nitong ano natin, itong, itong sinigang. Na buto-buto, spare ribs po siya eh. Yan po natin, naghihiwalay po. Yan po gusto kasi ng mga bata. Ayo.
Sobrang lambot pati po yung buto nakakain.
Oo, malambot po talaga siya. Ayan.
You know?
Ayan po.
Yeah.
Wow.
Ayan, sige lang. Ayan po yung mga laman niya. Sama natin ng gulay. Ayan po. Ayan, sobrang lambot. Ito po masarap sa ano, sa sinigang.
Butu-butu.
Kahit na buto-buto ito, ayo, malaman naman po. Tapos, Honey Best, palagay naman ng sabaw.
Yes, sure.
Ano yung, yung pong ano, mas masarap nga ito kung may taba-taba. Ayan, ay, nagme-melt talaga sa...
Wow.
Kaya lang, oh, buto-buto naman tayo. Spare ribs naman po.
Ah.
Yan.
Mm, lambot.
Sobrang lambot, yun talaga. Ito pa, Honey Best. Ayan, sige lang. Thank you. Mm, sarap. Ah, sarap ng timpla mo na yan. Sarap ng timpla ng nanay.
Thank you, Nay. Thank you, Tay. Thank you, Tishan.
Thank you po.
Tapos napakalambot to. Ito ang makasarapan sa ano.
May chicken na kayo dyan?
Honey Best, yung, yung ano sa akin ha, yung spicy.
Eto.
Ito.
Mm. Ah.
Alang.
Ah. <laughs>
Parang si, ano yun ah.
Seriously.
Lindsay. Ayan.
Ayan, thank you. Ayan po. Um, kain ka na, ni. Baba ka na. Pagdala mo na lang. Tapos ito, nilagyan lang ng, ano, ng
Ito, may taba.
Sesame seeds.
sesame seed po. So, maganda na po siya.
Sinangag yung sesame seed.
Masarap po siya.
Mm.
Nay, oh, lagyan mo ng buto dyan.
Yan. Ay, oh, sige, thank you. O, tapos, unang subo syempre.
Unang subo.
Sa ating mga kababayan natin.
Mga kababayan natin, O F W.
Ayan, dito ka, Honey Best, ha. Ayan, ito po, para po sa inyo. Mm.
Mm.
Mm. Mm. Wow.
Hmm.
Sarap.
Crispy.
Super.
Ito pong Korean chili paste po na to. Actually, kahit hindi nyo na po siya haluan eh. Kompleto yung lasa niya.
Ayan naman po. May kinuha na naman po si ate.
Ketchup.
Ano yan?
Ilalagay na naman niya sa sinigang.
Ayan po, siyempre may ketchup siya.
Dahil may chicken naman kasi.
Pero mainit pa.
Di lang isa.
Sarap po.
Dalawang type.
Grabe.
Ketchup. Yan.
Aba, matindi. Dalawa pang klase.
Tomato up banana.
Tomato and banana. Sa banana muna.
Okay.
Sarap po. Kain po tayo.
Mm-mm.
Unahan ko na kayo.
Mm-mm.
<laughs> Nalimutan, munti ka na.
Mm.
Hindi po ako nakain yan sila na. Bale ho dati, silang dalawa ho, ang Hanebes ko tsaka si Rinsey. Nakatikim po itong isa. Ayan, tatlo na sila mag-aagawan.
Ito po, paborito namin. Si Mama po, biyanan ko si Mami Linda. Yes, na. Yun po, dati lang ang kaagawan ko rito kapag ano, <laughs> ganda kami nito. Ngayon no, ito na, nakakatikim yung mga bata, pati sila.
Grabe, naglalabas.
Kaagawan na namin. Handy ba sa'yo mo?
Ayaw ko.
Dami ka na.
Wag po kayo mag-alala, boneless po yan.
Oh, boneless po ito, ho. Mm-hmm. Yan. Ano best dito ka ha? Half, half, ano ka lang, half face ka lang.
Half moon.
Dito pag ganito ka, oh.
Sobrang lambot po, ganito po itsura niya. Oh.
Mm, sa sinigang ko kasi, lahat ng kahit kung ano, anong baboy, baka, basta o sinigang, pag sobrang lambot talaga, napakasarap po.
Mm-mm.
Yan po. Tapos balance po yung pagkaasim niya. Mm. Wow. Sobrang sarap nito. Tulad ng sinabi namin, kapag hindi boneless ang bangos, bawal po yun sa amin eh. Siguro po sa hindi nakakaalam,
It's the end of the world. <laughs>
ano po yun eh, yung, ang ibig sabihin po, eh, hiwalay na. <laughs> Yun ang kasi yung napagkasunduan po namin ng Hanibes ko. Doon po sa mga hindi nakakaalam ho, kukwento ulit ako. Kasi po kami, napagkasunduan po namin na kapag nagkasawa kunyari, sa, ayaw niya na sa akin ho, ahinan niyo lang, ahinan niyo lang po ako ng ano, ng bangos kasi yun po yung ayoko talaga, yung bangos na merong tinik.
Yung bangos na may tinik.
Yun po ang talagang pinakaayaw ko sa ano, sa pagkain. Sabi ko, pag hinahinan mo ako na pinagluto mo ako noon, hindi na ako magsasalita. Ibig sabihin noon, ayaw mo na sa akin. So, aalis na lang ako no, lalabas na. Hindi na ako kailangan magkasawa, gano'n na lang. Hindi na ako kailangan mag-away pa, magbulyawan pa dyan. Basta, matik kapag, <laughs> yun ang usapan. Pero hindi, palagay ko, hindi, hindi mangyayari.
Kaya kapag nag-aahin po kami ng ano, ng pinag-aahin na niya ako ito, tulad to, prito.
May mga buto na.
Ba, chinecheck ko kung ano, boneless o hindi. <laughs> Baka mamaya eh, boneless eh. Eh, nalintikan na, hiwalay yung color sa puti. Ang ganun po kami. Nag-uusap po lagi kami. Nag-uusap po. Bago po kami naging mag-asawa, nag-uusap na po kami.
Simple na pagkasunduan niyo.
Oo, hindi ho namin pinasisimple lang ho namin buhay.
Kawawang bangus.
Basta pag kaya mo na, anuhan mo lang ako. Ahinan mo lang ako ng bangus na maraming tinik.
Ayo.
Sarap ibig sabihin nun.
Ano to?
Kaya mo na sa akin. <laughs> Hmm. Ano ba ito hindi ka nakakita? Gumanto ka kayo rin siya, no? Kaya rin siya.
Mm.
Nag-iba yung setup namin, so hindi namin alam kung tama itong ginawa namin. Para maging bilog nga ako, para maging lumaluwag, parang sa tingin ko ganun pa rin eh. <laughs> Sige pa rin tayo.
Mm.
Hmm. Sa mga magsusolo po ho, kami ulit ang kasabay ninyo.
Tanggalin ko nga to.
Alin?
Tumahigop yung sabaw eh. Mm.
Sarap po.
Mm.
Ito kasarapan sa chicken neck ho eh. Talagang napakalasa, no?
Mm-mm.
Kaya medyo mas mataas ang kolesterol niyan.
Tsaka itong buto-buto.
Oo, malalasa yan.
Ang lambot.
Ang sarap. Balance na balance itong pagkain natin. Yung ano, yung sa lasa ha.
Mm-mm.
<laughs> Talagang ano siya, oh. Andito na lahat. Gulay, chicken, prito, isda.
Mm-mm.
Napakasarap po. Malapit na ho tayong ano. Road to one hundred K na tayo ho. Mga ano. Mga guys.
Salamat po. So, di pa rin tayo nakaka...
So, mag eighty K na tayo. Baka bukas eighty K na tayo.
Mm-mm.
So siguro pag naka one hundred K, magkaroon tayo ng meet and greet, no? Yung pakakainin natin sila, tayo yung mag, ano, tayo siguro yung mag...
Wala pa rin tayong tawag sa kanila.
Oo nga eh, wala tayong ano eh. So okay lang siguro kasi nakilala naman tayo na gano'n lang, di ba?
Mm-mm.
Ang hirap kasi pag ano, biglang magbabago tayo, hindi naman tayo sanay, di ba? Hindi na, hindi na matatawag ng gano'n. So one hundred K sana, no, mangyari. Na magkaroon tayo ng meet and greet na, ni.
Mm-mm.
Yun sana po, sama-sama po tayong kakain sa isang hapagkainan, marami po tayo.
Mm.
Yan. Hello! May tinik.
Gusto lang. <laughs>
<laughs>
Mm.
Yan. Sarap talaga itong ano, luto ni nanay na.
Mm.
Bagay pala sinigang natin, baka.
Susunod.
Hindi para talagang ano, kompleto na, no?
Mm-mm.
Grabe, sarap.
Special shoutout nga po pala kay ano,
Tapos ang daming ano.
kay Jay Kapangan. Hello po, taga S T I.
Hello po. Mm.
Tapos ang daming ano, no? Yung, ano mo, no? Yung kamatis, no?
Mm-mm.
La. Lambot din ng buto.
<laughs>
Ha?
Diba? Oo nga.
Pati buto, lumambot, ah. At uh, ito, ano, ako na yung mga ano, spicy. Mm. Thank you. Mm, thank you.
Mm.
Pag wala na akong isda, sabihin nyo lang, ha?
Mm-mm.
Sarap. Bangus na to.
Gulay po.
Ayan, dagupan ho ulit yung bangus na yan sa bayan ng Imus po. Doon po kami.
Mm.
Try ko nga yung...
Medyo maanghang na. Marami akong nilagay dyan.
Oh.
Mm. Tikman mo.
Try lang natin.
Challenge. <laughs> Ay, sorry.
No reaction challenge. Hindi kaya, hindi kaya.
Ano na?
No reaction challenge.
Hindi kaya. No reaction. Mahirap yun, ah.
Sarap. Sobrang lambot po, oh. Sinigang po natin, oh.
Uy, nalaglag na.
Oh.
Mga buto dito na.
Ayos, grabe, nagme-melt to sa bibig ko yung ano eh. Yung laman ng buto-buto.
Pati din yung balat.
Ayos. Ah, di ba? Yan, mga ko yan. Yan. Isda, sino pa gusto?
Mm. Ako po.
Hmm. Ayan po, oh. Ganda ng pagkakapirito rito.
Mm.
Sa ano na to. Mag-ingat ha, may mga konting tinik pa sa may buntot. Sabi sa akin nung ano, walang-wala na raw eh. Pero meron pa rin, no?
Mm-mm.
Pero meron talaga tayo nabibilihan doon pag nagpapabunot, talagang wala eh, no? Ito meron pa rin. Meron pa rin konti.
Pero sa kanya rin tayo bumili na minsan eh.
Oo.
Kasi ano na eh, baka malabo yung mata. Gabi na.
Kasarapan nun sa bangwas. Paano idinadaing nyo nga? Hindi naman dinadaing. Kundi yung mamarinate nyo nga ho.
Sa suka, bawang,
Mm. Tapos asin ho.
paminta, suka.
Oh, so close.
Ayun na yun.
Mm.
Sobrang sarap na.
Aba, buto.
Hmm?
Ah, maligaya po ako at nagagalak ngayong araw na ito.
Maligat, maganda.
<laughs> Kasi ano, may good news po ako. Yung, alam niyo ho yung, yung sabi namin pusa na nirescue po namin, na pinalagyan ho namin ng ano, ng, ng ano ba yun?
Ay, yes.
Dextrose.
Dextro.
At ho, medyo maganda ho yung nagiging resulta. Medyo nakaka-recover na ho. So, nag-umpisa na ho siyang kumain ngayong araw na to. Nagiging magulo-gulo na ho ng konti, pero ngayon tulog po siya.
Pero Japanese pa rin. <laughs> Japanese o ano, Chinese yung...
So, nasisiyahan ho kami kahit papaano, nakakapagligtas ho tayo ng buhay kahit na ako isang ano, di ba?
Pero worry tayo nung makailan, no?
Mm.
Kala namin parang nangihina.
Mm.
Ang bilis pa man din ako ma-attach sa ano.
Tapos nung ginawa natin ng ano, tumalon na bigla.
Sana matuloy-tuloy na.
Aba, mala, bigla lumakas.
Hindi basta kumain siya kasi yun na yun.
Mm-mm.
Kasi, di ba, inaano nga, pinapatakan natin ng gatas. So, yung napakalaking tulong kasi ng dextrose. So, kahit na hindi siya kumain ng ano, may dextrose lang siya, mabubuhay siya. Hanggang sa mawala nga yung viral na sakit niya.
Mm.
Hmm.
Ingat na kami mga tinik maliliit.
Lambot nga pati buto. Hmm, ibang buto.
Hmm?
Kalambot niya yung
Artisan?
yung ano, yung isda.
Hmm?
<laughs> May buto, may buto malambot.
Asan po ba yun?
Kahapon, ang anak ko si Rinse, nagpunta ng ano. Nag, ano siya.
Craving.
Nagpunta ng...
Ay.
Yung pinunta niya, anak?
Punta ako ng Enchanted Kingdom.
Enchanted Kingdom.
Hmm. Sa aming mga classmate niya po.
Nakita niya si?
Ang pangalan nun sa Enchanted Kingdom.
Bong Revilla.
Yung...
Matanda? Hindi ko nga kilala. Kala ko Enchanted Kingdom yung pangalan nun.
Hmm.
Hmm. Mm-hmm.
Ay, kamusta naman yung ano mo kahapon?
Masaya naman. Pero nakakapagod kasi ano, tirik-tirik yung araw ko. Tapos ano yun eh, parang anniversary ng S T I.
Hmm.
Lahat ng branch ng S T I ata dito sa ano. Basta kung saan malapit.
Lahat ng school?
Mm. Nagpunta dun sa ano, sa E K, dun sinelebrate.
Hmm.
Tapos, ang nasakyan ko lang dalawa. Tapos parati ako, parati kaming nababasa.
Dahil...
Yung una, yung Rialto. Yung parang
Ah, mm-mm.
may nag-i-spray sa mukha.
Ano hanggang ngayon?
Eh, may tubig yata yung inanuhan nyo eh.
Ano nangyari sa'yo?
Tapos yung ano, yung isa naman, yung sa Jungle Log ba yun? Basa din kami.
Oh.
Si Honey Beso, kapag hindi ko sinabihan to na pumaganto, hindi makikita to sa camera. <laughs>
Kita naman eh. Ikaw hindi kita eh.
Di ba? Ako ba? <laughs>
<laughs> Kanina pa ako nakaganyan, ikaw hindi kita eh. Mm-hmm.
Siya pa. In fairness, okay na okay ha.
Uh, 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 uh.
Mm.
Mm.
Medyo maanghang siya talaga. Pero kaya. Sarap yung lasa.
Ano?
Ang
Tama na, kung hindi mo kaya.
Masarap, pero masarap.
Marami ko kasi rin garlic ho to eh. Itong timpla na to na Honey Beth.
Mm-mm. Garlic powder. Tsaka sesame oil.
Mm.
Sarap ng lasa niya pero ma maanghang.
Minarinate din po.
Yan.
Yan.
Teka lang muna yan. Oh, nawala na lahat.
<laughs>
Ang alin?
<laughs> Nagano na lahat eh.
Gusto mo pa? Chicken?
Wala.
Siguro sa susunod po, iayos namin yung setup. Medyo magulo ngayon, medyo masikip. Pero iayos po namin.
O, habang kumakain po sila, mag-shoutout na ako.
Shout out.
Oh. Jul- Julita Cuevas, happy birthday sa mama niya sa September twenty-seven. Aurora Cuevas, October four. Franz Tahil, sa October twenty, si Lucia Ebonia. Sa October twenty-six, Jason Alan Ebonia. Happy birthday po.
Hello po.
Maria Corazon Stigler, happy birthday sa September twenty-eight. Maria Corazon de Jesus, Jocelyn Carino, ano yun?
Ay, ano, may tinik pa.
Da- Danilo Noveno, happy birthday sa September twenty-eight kay Ernesto Noveno. Sara Bugarin, happy birthday sa October eleven kay Armando Armas, Mylene Talavera sa October three. Ay, October eleven, sorry. At sa anak niya, Mark Ronald Bugarin sa October thirty. Jonathan Dave Fiudan from Project three, pagaling po kayo. Shai Doming, happy birthday sa September thirty at shout out sa asawa niya si Gary at sa anak niyang si Gian. Zel Mizaya- Miyazaki, happy birthday sa pamangkin niya Jancel Gonzalez, Ija Butihan, Glaiza Joy Ainera, and Rain Roque. Hello po.
Hello po.
Rishan.
Shout out po kay Penny Perez.
Pani, Pani, Pani Perez.
Hello.
Penny Perez.
Yeah, hello po.
Hello po.
Lola Carmen Salak, hello Lola. Mads Feliciano Salado from Davao and Canada. John Michael Orsino, happy birthday.
Hello po.
Celine Recafrente, Ramil Cadelina, Linya, Iali Resare.
Hello po.
Me, Maem Coray Lucena, shout out Christine May Morillo, Morillo. Brian Natividad, shout out sa wife niya si Lorna Natividad at sa anak niya si Franz Zion or Zion. God Zen P H, Evangeline Pascua, Gab and Isay, Rafa, Rafael Kainlang, Brown Viking from New York, Pretty Girl, hello po. Hello Ma'am Gloria De Jesus, Lynn Esteban is Prikitik Bombastic. <laughs> And sa mga nagre-review para sa N C L E, uh, N C L E X,
Mm.
Hello po.
Ayan, good luck. Good luck po sa inyo.
uh, sa exam.
Good luck.
Good luck po.
Kaya niyo yan.
Trex, Trixie Andrea Castillo, Mandakbo, Mandakbon, Ali Asuncion, Care Vlog, Robina Calo, shout out Precious Calo, Albert Grutas, happy birthday sa pamangkin niya, Jancel Gonzalez at Iija Butihan, Marichel, Marichel Santillas, Vien Grace and Janiel, Janiel Donasco and Barrera.
Hello po.
Hello, ako si Noriel, Rob Martin Montesco, Ana Javier, Lenny Obiano, Kirk Willie Ignacio, Bianca He- Belen,
Mm-hmm.
Rodel Matubis and Matubis family, Mahay de la Cruz,
Hello po.
Hello po.
De la Cruz, Chubbs Dasilaw, shout out Charles Daves Rabulan, Karen Bachok, Candy Ilumbaring, Coder Gaming, Olivia Florencio, Ledge G B
Hello po.
Mm-hmm.
or L E J G V, Christian Miranda, Arthur Limson, shout out John Lloyd, Mark Anton Solo, Solarano, shout out Solarano family, Angel Rain seventeen ten, Allen Ronquillo, Ivy Bing, shout out sa nanay at tatay at kapatid niya sa Panabo City at Atlanta, Atlanta, Georgia.
Hello po. Hello po.
Lordios Diagbel, Kala Aisha, Sophia Claveria, Christina Anizardo from California, Eduardo Bendijo or Bendijo, Jung Cookie.
Hello po.
Hello po.
Ah, hello po. So yun po, ah, siguro po sa mahaba na yung oras natin, itutuloy po na lang nila yung kain. Kainan na to. At alam nyo naman ho, ang video natin, talagang pa, talagang bihira tayo nag-edit eh, pa dire-diretso tayo.
Mm-mm.
Pero talagang ano, kitang-kita nyo nung salo-salo ho tayo. So maraming maraming salamat po sa Diyos at uh, binigyan ulit tayo ng masarap na pagkain. Maraming maraming salamat sa nanay. Pasalamat
Thank
Thank you,
kayo at
you po.
Nay. Thank you,
nagluto tayo ng masarap na
Thank you,
Tay. Thank you,
pagkain.
Neng. Thank you, Nay.
Richard.
Thank you, Tay.
At uh, maraming maraming salamat sa ating mga viewers na patuloy na nanonood at hindi nagsasawa sa atin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Doon namin na lang kung paano mapagpasalamat po sa sobrang uh, pagmamahal na binibigay niyo po sa channel po natin. Maraming maraming salamat po. Uh, so mababa na. So ayan na.
Ayan na, ngumingiw na.
<laughs> Ayan na. Humingiyaw na. So, wala na po guys. Kaya, bigla na lang mawawala.
Bigla na lang mawala.
Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.